Malaking kalokohan po yung kasalukuyang sistema ng pagtatakda ng sahod na nakabatay sa lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Tulay lang po ang naghihiwalay sa Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pero pag tumawid ka mula sa Las Piñas, six hundred ninety-five, pag tumawid ka sa Bacoor, ang sahod na lang ng mga manggagawa sa Region four A ay five hundred sixty pesos. Pasig at Cainta, Marikina at Rizal, kung saan poste lang ang naghihiwalay sa dalawang lugar na yon. Awa sa Meycauayan, Bulacan at sa Valenzuela. Isang iskinita lang ho ang pagitan, tatawid lang ho ako ng daanan, pero magpapalit ang sahod ng mga manggagawa mula six hundred ninety-five hanggang limandaang piso na lang. Ang construction worker sa Visayas ay parehas ng ginagawa ng construction worker sa Metro Manila. Pero bakit ang labor cost para sa mga construction worker dito sa Metro Manila ay walong daang piso, samantalang ang mga manggagawa sa probinsya na gumagawa ng parehas na trabaho ay napakababa? Parehong pagod, dapat parehas din ang sahod. Ang kinakain nyo dyan sa Metro Manila ay parehas din ang kinakain namin sa probinsya. Ang pangangailangan nyo sa Metro Manila ay parehas din ang pangangailangan namin sa probinsya. Kadalasan ay mas mahal pa ang mga pangunahing bilihin sa probinsya dahil sa added na transportation cost.
Uh, I'd like to call on Congressman Eli San Fernando kasi hindi pa nakakapagsalita yung tao samantalang uh, lumakbay mula sa uh, bayan ng Kongreso <laughs> papuntang Senado.
Yes po. Thank you po, Madam Chair. Uh, I share the same frustration po ng ating mga kagalang-galang na senador. Una po, nagpapasalamat tayo sa inyo po, Madam Chair, at sa kumiting ito para pag-usapan ang isang napaka-importante at napapanahon na topic patungkol sa pagbubuwag ng provincial rate na tinatawag natin. Just for the record po, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, I represent Kamanggagawa Party List. I do not uh, represent the views of the entire House and the committee that uh, I belong to, and Committee on Labor. Firstly, we support uh, Senate Bills one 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 and three seven three, yung National Minimum Wage Bill, authored primarily by uh, Senator Imee Marcos, and similar bills in the House uh, have been already filed, such as House Bills fifty-five and ninety-four. Likewise, we support po the legislated wage increase of two hundred pesos. In the House, there are several bills already filed. Among these are the bills filed by Deputy Speaker Raymond Mendoza of T U C P Party List and House Labor Committee Chair Jolo Revilla.
And allow me, Madam Chair, to just present, para mabilis po tayo, yung main reasons as to why we support itong pagbubuwag ng provincial rate. Madam Chair and to our distinguished colleagues, it's been thirty-six years since the enactment of the Wage Rationalization Act of nineteen eighty-nine. Mag-aapat na dekada na pong hindi nare-review at napag-uusapan itong batas na nagbigay daan sa pagre-regionalize ng pagtatakda ng sahod ng ating mga manggagawa. Throughout the years, G D P, real G D P, and labor productivity have been increasing. Marami na pong mga pag-aaral ang nagsasabi at nagtuturo na ang produktibidad ng mga manggagawa at ang kita ng ating ekonomiya ay tumataas kada taon. Pero ang ating sahod ng mga manggagawa, real wages, have remained virtually the same. So kailangan po na makuha ng mga manggagawa ang makatwirang bahagi, the just share in the fruits of production. The workers are not asking for too much. What we are asking is the just share in the fruits of production, makatwirang bahagi na iniambag at ibinigay ng mga manggagawa sa ekonomiya. Pangalawa, Madam Chair, ang rason po kung bakit namin sinusuportahan ang national minimum wage ay dahil malaking kalokohan po yung kasalukuyang sistema ng pagtatakda ng sahod na nakabatay sa lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Isang malinaw na halimbawa po nito. Katabi po ng Manila, sa Las Piñas, ang Cavite. Tulay lang po ang naghihiwalay sa Las Piñas at Bacoor, Cavite. Pero pag tumawid ka, mula sa Las Piñas, six hundred ninety-five, pag tumawid ka sa Bacoor, ang sahod na lang ng mga manggagawa sa Region four A ay five hundred sixty pesos. Nung tumawid ba ako sa tulay na yon ay nag-iba ang presyo ng mga bilihin? Nag-iba ba ang pangangailangan ng mga manggagawa? Hindi naman ho. Kahalintulad yan ng mga manggagawa halimbawa sa Marikina at Cainta, Rizal. Pasig at Cainta, Marikina at Rizal, kung saan poste lang ang naghihiwalay sa dalawang lugar na yon. Yes po, meron din ho halimbawa sa Meycauayan, Bulacan at sa Valenzuela. Isang iskinita lang ho ang pagitan, tatawid lang ho ako ng daanan, pero magpapalit ang sahod ng mga manggagawa mula six hundred ninety-five hanggang limandaang piso na lang. Isa pong malaking kalokohan yung kasalukuyang iskema kung papaano pinapatupad at tinatakda ang sahod ng mga manggagawa. Pangalawa, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, yung nature of work o yung kalikasan ng paggawa.
Ang B P O halimbawa ho, sa Metro Cebu, Metro Davao, Metro Iloilo, Metro GenSan ay parehas ng ginagawa ng B P O worker sa Metro Manila. Ang construction worker sa Visayas ay parehas ng ginagawa ng construction worker sa Metro Manila. Pero bakit ang labor cost para sa mga construction worker dito sa Metro Manila ay walong daang piso, samantalang ang mga manggagawa sa probinsya na gumagawa ng parehas na trabaho ay napakababa? Wala hong, wala hong lohika ang pagtatakda ng sahod, uh, Madam Chair, dito sa R A sixty-seven twenty-seven. Mas mabigat ho ba ang semento dito sa Metro Manila? Mas mabigat, mas magaling ho ba ang mga manggagawa dito sa Metro Manila kumpara sa mga manggagawa sa probinsya? Ang sinasabi namin dito, Madam Chair, parehong pagod, dapat parehas din ang sahod. Kanina po, Madam Chair, binanggit na kaya nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa sahod ng mga manggagawa ay dahil doon po sa tinatawag na cost of living. At maganda po na inamin po kanina ng ating mga kasamahan dito na walang, walang uniform na pagtatakda ng cost of living. Pero Madam Chair, pasimplihin na lang po natin ang usapan. Pwede po ba nating sabihin sa harap halimbawa ng mga Ilocano, ng mga Caviteño, na mas murang mabuhay sa probinsya kumpara sa Metro Manila? Can we really say that? Hinahamon po natin ang ating mga kasama dito na kung kaya nilang sabihin yan dun sa mga manggagawa and on the record, eh sabihin po nila. Dahil iisa lang po ang babanggitin ng mga manggagawa sa probinsya at sa Metro Manila. Ang kinakain nyo dyan sa Metro Manila ay parehas din ang kinakain namin sa probinsya. Ang pangangailangan nyo sa Metro Manila ay parehas din ang pangangailangan namin sa probinsya. Kadalasan ay mas mahal pa ang mga pangunahing bilihin sa probinsya dahil sa added na transportation cost. Dahil kalakhan po ng ating mga produkto ay ini-import, binabagsak dito sa Metro Manila, dadalhin sa mga probinsya, meron ho nadagdag na transportation cost. Ito po ang ating final na batas, panukalang batas sa House, House Bill nine ninety-four, Madam Chair, ay meron pong five-year transition upang i-address po itong pangamba ng ating mga uh, negosyante na magkaroon ng shock sa ating merkado. Ito rin po ay tatambala ng isa pang bill, yung Industrial Wage Fixing Mechanism. Instead of regionalized wage fixing mechanism, ang atin pong pinapanukala ay industry-wide wage fixing mechanism. To end, Mister Ma- Madam Chair, There is something fundamentally wrong when employers view their workers as just cost in their accounting books. Pag tinitignan lang ho ang mga manggagawa bilang cost sa kanilang mga accounting books, eh maling-mali ho yun, Madam Chair. Kasi madali nilang tanggalin yung mga manggagawa dahil nga cost lang sa accounting books ng mga em- ng mga employer. Ang amin pong sinasabi, tignan ang mga manggagawa bilang partners for development. Hindi bilang pabigat sa kanilang mga kumpanya na madali nilang sabihan na dahil tumataas ang presyo ng kung ano-ano mga bagay, tatanggalin namin kayo. Tignan ang mga manggagawa bilang pangunahing salik kung bakit tumatakbo ang mga kumpanya, ang mga pabrika. And that is why, Madam Chair, we support your bill and rest assured this, rep- this re- representation will uh, push for the passage of that bill in the lower house. Thank you, Madam Chair.
Maraming maraming salamat sa ating ah, minamahal na kinatawan, Eli San Fernando. Very valuable input, therefore, from you.